Nagtataka ka kung bakit hanggang ngayon ay nakaprocess pa rin ang payout mo. May mga dahilan kung bakit ganito. Una sa lahat, baka hindi mo pa nami-meet ang payout threshold na one hundred dollars. Kinakailangan mag one hundred dollars yan bago siya maiprocess o maibigay sa'yo. Pangalawa, meron kang violations na dapat mong i-check. And pangatlo, hindi kumpleto ang payout method mo. I-update mo or i-check mo kung merong kinakailangang ayusin. And paano gagawin to? Pumunta ka sa Creator Support. Punta ka sa admin ng account mo and then hanapin mo dito ang Creator Support. And then, Monetization. And then dito, dito ka pumunta sa Issue Categories. Dito ka sa Payout Issues. Tap mo siya and then MetaPay Support. And mamili ka dyan kung ano yung issue mo. Halimbawa, financial information. Tap mo siya and sasabihin mo dito, tell us about your question or request. And then, isesend mo siya. At malalaman mo dito yung issue kung bakit ganon ang iyong payout. And makikita mo siya sa support inbox. Doon ka na rin sasagot.